Ate, gulo naman. Ate, di na tayo alis.
Hindi na tayo aalis kasi mas kailangan tayo ni Lola dito.
Yay! Hindi na alis ha, hindi na alis.
Hindi na alis. Grabe, masaya na siya.
Hindi na alis.
Sus!
Eh, ano ba yan? Gulo tuloy.
Kasi hindi na tayo aalis, kaya ginugulo ko na.
Wag! Ayan, dito yan gitna.
Okay, okay.
Wag igulo.
Hindi na. Oh, hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi na alis.
Hindi na aalis. <laughs>
Sumama mo na si Ate Inna. Oh! Alis na ba kayo? Sana naman, pag umalis na kayo, wag na kayong babalik, ha?
At sa tingin mo ba, pagbibigyan kita? Sorry, pero hindi kami aalis. Hindi namin iiwan si Lola sa taong katulad mo. Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, napatunayan ko na napakasama ng ugali mo. So no, hindi namin iiwan si Lola at hindi kami aalis. Pasensyahan na lang tayo. Magtiis kang nandito kami.
Wow! Matapang ka na. Bakit? Kasi may pader ka na sinasandalan? The Great Wall of Orion. Okay. I-enjoy mo lang yung pader na sinasandalan mo habang matibay pa at habang nakatayo pa. Kasi baka pa nagtagal, isang earthquake lang, baka masira yan. At babagsak yan. At kapag yan bumagsak, babagsak ka din. At babagsak ka sa lupa kung saan ka nababagay. <laughs> Hinahamon mo talaga ako, no? Okay. Pagbibigyan kita.
But I'll be watching you. The both of you. I will make sure na pagsisisihan niyo na tumira kayo dito. And especially you, my dear Inna. I will make your life a living hell.
No, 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 no. No, it's okay. It's okay. It's okay. Sa tingin mo ba natatakot mo ko? Kahit ilang lindol pa yan, pasabog, haharapin ko. Dahil hindi ako nakaasa sa sinasandalan ko. Kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. At ang pinakamatinding tinuro sa akin ng daddy ko is to never give up. I'm a fighter, Joanna. So game. Challenge accepted. <laughs> See you.